Kung bago ka pa lang sa ating channel ay papindot po sana ang subscribe button at notification bell para updated ka palagi sa upload kong mga video. Maraming salamat sa munting suporta, mga ka-inspire. Ang Lucky Bounce na ito ang naging mitya upang masindihan ang kauna-unahang kampyonato na lumiyab at nasilayan ng mga taga-Kanada na binansagang mga hari ng North America. Ang panalong naging susi upang buksan ang nakakandadong kasaysayan at maipagdiwang at malasap ang walang kasing sarap na kampyonato at karangalan. Pagkatapos sumugal ang Toronto Raptors sa pag-trade sa kanilang franchise player na si DeMar DeRozan, kinuha nila bilang kapalit si Danny Green at Kawhi Leonard at pinalapag sa kanilang bakuran. Isang kritikal na galaw pagkatapos masibak ang kanilang head coach na si Dwane Casey. Pinagkatiwalaan si Kawhi kahit alam nilang lamog na ito ng mga injury. Pero pinatunayan ni Kawhi na ang pagkuha sa kanya ay parang nanalo sila ng jackpot na kaya niyang mag-transform bilang isang Raptors na kayang mangatay, mangalmot at mangagat. Pinataob nila ang Orlando Magic sa first round ng playoffs, nakipagkiskisan sa Philadelphia ng 7 laro at naambunan ng mga talbog upang patakan ang kampyonatong niluluto. Tumungtong ang Toronto Raptors sa conference finals sa kauna-unahang pagkakataon at nakaharap nila ang mga usa ng Milwaukee na sa kampyonato ay mga uhaw din at gutom. Nang baliin nila ang mga sungay ng mga usa na matatalas at lapain nila ang Milwaukee Bucks sa 4 na sunod na laro at hindi pinatakas. Naabot nila ang tugatog ng NBA Finals at naiukit nila ito sa kanilang franchisehistory. Ngunit babangga sila sa malapader na kupunan na 5 taon nang nakatayo at hindi magibag-ibang Warriors Dynasty. Ang kupunang sumusubok na makasungkit ng 3-peat pagkatapos mahakot ang back-to-back championship. Dalawang kupunang lalaban para sumulat ng kasaysayan at ang best of 7 series ang magpapasya kung kaninong kupunan ang kikinang at yayabong na prangkisa. Game 1 ay nakaunang kalmot ng panalo ang mga Raptors sa kanilang pugad sa labas ng Amerika nang magwala ang mga reptilya sa loob ng Jurassic Park sa Toronto, Canada. Isang career high 32 points ang tinimpla ni Siakam na binansagang Spicy B. Kombinasyon ang napakatamis na 23 puntos ni Kawhi para maihain ang unang panalong sweet and spicy. Sa Game 2 ay nakabangon agad ang defending champion na ang 18-0 run ang kanilang pinaandar upang ilibing ang mga Raptors at hindi na nakaahon. At mas lalong kapanapanabik ang susunod na laban dahil tabla na sa 1-1 ang serye patungo sa balwarte ng mga dilawan. Akala ng karamihan ay pupurol ang mga ngipin at kuko ng mga reptilya ng Toronto dahil nasa loob sila ng bakuran ng mga mandirigma sa lugar ng San Francisco.
Pero kabaliktaran ang nangyari dahil mas lalo silang bumangis at nagigil dahil dalawang sunod nilang nilapa sa Game 3 at Game 4 ang Warriors gamit ang matatalas nilang mga pangil. Game 5 ay balik sa Toronto, Canada ang laban. Isinugal ng Warriors si Kevin Durant kahit hindi pa totally recovered sa kanyang iniindang karamdaman. Kaya bumigay at umika si Durant ang hindi pa natatapos ang laban dahil isang tendon Achilles injury ang gumupo sa kanya ng tuluyan. Pero naipanalo pa rin ng Golden State Warriors ang laro sa pamamagitan ng kanilang determinasyon at alab ng puso. Ika-6 na tagpo ay isang Game 6 Klay sana ang puputok at masisilayan. Ngunit hindi inaasahang pangyayari ang sinapit ng Warriors sa sunod-sunod nilang kamalasan. Dahil ang kaliwang tuhod naman ni Klay Thompson ang bumigay, kaya nag-iisa na lang si Stephen Curry na pumapasa ng kanilang bahay. At talagang ininda ng Warriors ang pagkawala ni Durant at ni Thompson dahil tuluyan silang nilapa ng Toronto Raptors at makuha ang titulo bilang bagong kampyon. Isang kasaysayan ang kanilang inukit at ipinagdiwang. Isang kampyonato ang napisa na parang mga itlog ng dinosaurs na 24 years nilang nilimliman. At dito na nagsimulang bumagsak ang matayog na dinastiya ng Golden State Warriors. Nabuwag ang powerhouse superteam nang lumipat si Durant patungong Brooklyn. Kaya ang three-peat na ninanais at pinapangarap ng GSW ay naging kasaysayan, tumatak sa mga puso ng mga taga-Toronto. Kaya ang nbafinals 2019 ay isang laban na maituturing na nagpabulusok at gumiba ng Golden State Warriors Super Team. Sana'y nagustuhan nyo ang throwback na kwentong ito at huwag po sanang kalimutang pindutin ang subscribe at bell button. Ito po ang Inspire and Sports PH na nagpapaalala na huwag sumukong abutin ang mga pangarap kahit ilang beses man tayong madapa at matalisod ay patuloy lang na tumayo at humakbang upang makamit ang minimithing karangalan.